Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway! Ayan. Bali, gagawa nga pala tayo reaction video ni ngayon. Pero bago ang lahat mga bossing, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, eh lang mga bossing, oh, click nyo lang subscribe button natin. Road to 100 na tayo mga boss. And sa lahat ng mga mag-subscribe sa atin, shoutout natin yan kapag naka 100 ano na tayo, subscriber. So, bali ang topic natin ngayon mga boss ay tungkol kay VP Sara Duterte na kung saan eh nagbigay siya ng opinion tungkol dito sa mga kinasuhan na congressman na sina Speaker Martin Romualdez, dating Speaker Martin Romualdez at saka si dating Congressman Zaldy Co. So, panoorin natin mga video mga bossing, let's go.
Magawa na kidnapin si Mark.
Pinalagan ng Malacanang ang mga bagong puna ni Vice President Sara Duterte. Kabilang dyan kung bakit hindi magawang dukutin na lang ng opisina ng Pangulo si Congressman Zaldy Co para ibalik sa bansa at kung bakit hindi magawang ipakulong sa Kamara si Congressman Martin Romualdez. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Sa pag-usad ng mga investigasyon sa mga nabistong palpak na flood control projects na pinagkakitaan lamang umano, puna ni Vice President Sara Duterte. Bakit ngayon lang kumilos si Pangulong Bongbong Marcos gayong nung isang taon pa niya umano sinabing may nangyayaring hocus-pocus sa budget?
Tama.
Kinwestiyon din niya ang sinseridad ng Malacanang sa paghabol sa mga nasa likod ng anomalya. Partikular niyang binanggit ang nag-resign na si House Speaker na si Representative Martin Romualdez at Representative Zaldy Co na itinuturong isa sa mga nasa likod ng pagsingit sa budget para mapondohan ang mga kinukwestiyon ngayong flood control projects.
Kasi tinuro na, pinangalanan na, hindi lang ako ang nagsabi, Zaldy Co at Martin Romualdez. Si Zaldy Co, hinayaan nilang umalis ng bansa. Si Martin Romualdez, hinayaan nilang mag-resign. No? Nag-resign naman na, so tapos na ang usapan.
Sina Romualdez at Co ay pinangalanan ng mag-asawang kontraktor na Curly at Sara Discaya sa pagdinig sa Senado. Itinanggi na ni Romualdez ang alegasyon habang nasa ibang bansa naman si Co.
Ang Office of the President, involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at aalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si Zaldy Co?
Tama mga boss.
Doon sa Amerika at ibalik dito sa atin sa Pilipinas. At hindi man lang nila magawa na ikulong si Martin Romualdez dyan sa detention unit ng House of Representatives. Wala. Dahil wala silang sinseridad. Pinapakita lang nila sa mga tao na kunwari meron silang ginagawa.
Agad pinalagan ng Malacanang ang hirit na yan, sabay buwelta sa bise.
At ang payo niya is pakidnap si Zaldy Co. Another thing, it's illegal.
Oh?
So ganun ba magbibigay ng suggestion ang isang vice-presidente gumawa ng illegal? Delikado yun. Di ba niya natandaan na mas madalas di siya magbiyahe?
Bakit? Yung administrasyon ba ni Marcos, hindi ba illegal yung ginawa nilang pagpapadakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? At pinadala niyo sa Daig basta-basta nang wala man lang due process nangyari? Sabi na natin may warrant of arrest, pero hindi dapat ganun eh. Yung bigla niyo na lang ipapadala sa The Hague na wala man lang court order galing dito sa Pinas. So kaya nasabi ni VP Sara yun kasi nga, wala, hindi rin naman kayo sumusunod sa due process eh. Hindi naman kayo sumusunod sa batas. Lagi niyong binibend the law, ika nga.
At hinahayaan siya ng Office of the President kahit meron din nakabinbin na issue tungkol sa korupsyon na parte ng articles of impeachment. So anong pagkakaiba nun? Sa kanya, meron ng issues. Kay Zaldy Co, iimbestigahan pa lang.
At kung nababagalan daw ang bise sa pag-usad ng investigasyon.
Unang-una, dapat hindi maging mapagpanggap at hindi dapat nagmamalinis. Tandaan natin ang Pangulo, siya ang nagsimula ng pag-iimbestiga na ito. Mabagal dahil inaalam ng Pangulo kung ano ang katotohanan.
<laughs>
Hindi tulad ng mga nakaraang administrasyon, kailangan ituro lang, yun,
Magkano bayad sa'yo, Auntie Claire? Grabe ka. May nakita nga pala akong video sa'yo before na kung saan binabatikos mo pa yung si BBM. Ngayon, todo tanggol ka, no? Magkano kaya bayad sa'yo? Magkano kaya offer sa'yo? Kaya ka ganyan, no? Naging spokesperson ka lang, akala mo, ano na, no?
patay agad. Hindi ganun ang Pangulo.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 oras.
So yan mga bossing, natapos na natin panoorin video. Bali ang reaction video ko lang dito eh, kung ayaw nilang gawin yung suggestion ni VP Sara na ipadukot si Zaldy Co, edi gawin na lang nilang illegal na lang nila, eh punta na lang mismo nila sa kung saan man nakatago ngayon dito si dating Congressman Zaldy Co. Para sa ganun matapos na at para mailantad na yung mga katotohanan tungkol dito sa issue ng flood control. So yun lang mga bossing, ayan. Ito na natin tinatapos ang video ngayon. Kung hindi pa kayo nakasubscribe mga bossing, ayun lang oh. Yan. So, yun lang mga bossing and peace yo.